MAKULIT PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Unti-unti nang nagiging sentro ng atensyon sa buong mundo ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe 2025, si Ahtisa Manalo. Mula sa kanyang mga public appearances hanggang sa mga behind-the-scenes moments, hindi maikakaila na siya ang isa sa pinakaabangan at pinagkakaguluhan ng media at mga pageant fans. Maging si Miss Universe 2013, Gabriela Isler ng Venezuela, ay hindi napigilang magpahayag ng kanyang paghanga sa kasikatan ng Pilipinas pagdating sa pageantry. Ayon kay Isler, "The Philippines has the biggest fans of Miss Universe." Dagdag pa niya, "I have to admit, I'm from Venezuela, but the Philippines truly has the biggest fans all over the world when it comes to beauty pageants." Isang pahayag na muling nagpapatunay kung gaano kalaki ang impluwensya ng mga Pilipino sa larangan ng kagandahan at kompetisyon. Sa bawat laban, dala ni Ahtisa Manalo hindi lamang ang kanyang ganda, kundi ang walang hanggang suporta ng sambayanang Pilipino. Sa kabilang banda, isa ring nakakatuwang pangyayari ang naganap sa backstage ng isa sa mga Latin makeup artists ng Miss Universe 2025 ay labis na humanga kay Ahtisa. Ayon sa kanya, matapos niyang ayusan ang Pinay Beauty Queen, nagulat siya sa resulta. Aniya, "She's naturally stunning even without makeup." Tunay ngang umaangat si Ahtisa Manalo hindi lang dahil sa kanyang kagandahan, kundi sa kanyang karisma at natural na aura na kumakapit sa mga taong kanyang nakakasalamuha. Habang papalapit ang koronasyon ng Miss Universe 2025, mas lalong lumalakas ang tiwala ng mga Pilipino na maaring muling maiuwi ni Ahtisa ang korona ng Miss Universe para sa Pilipinas.